Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang mga tao sa Brandon ay taas noong ipinagmalaki na ang kanilang lugar ay ang pangalawa sa pinakamapayapang bayan sa state ng Mississippi. Kaya noong buwan ng Marso ngayong taon lamang, ang mga tao ay nagulat sa nangyaring krimen. Ngunit mas masosorpresa sila sa pagkatao ng salarin. Si Ashley Nicole Smiley ay pinanganak noong April nineteen eighty-three sa Stuart, Florida. Nang siya ay nagtatrabaho bilang guro, ay nakilala niya si Kevin Gregg na kalaunan niyang pinakasalan noong two thousand five. Apat na taon pagkatapos nila mag-isang dibdib, noong April twenty-three, two thousand nine, isinilang ni Ashley ang isang malusog na bata na pinangalanan nilang Carly. At upang magkaroon ng mas maayos na pamumuhay ang kanilang pamilya, si Kevin ay inilipat ang kanyang mag-ina sa state ng Mississippi. Ngunit kahit malayo si Ashley sa lugar na kanyang kinalakihan, sinigurado niya na malalaman at mararanasan ni Carly ang kagandahan ng Florida. Kung ito ay may pagkakataon at siya ay hindi nagtuturo, sina Ashley ay magkakasamang nagbabakasyon sa Sunshine State at hindi nila nakakaligtaan na pumunta sa Disneyland na sa murang isip ng batang si Carly ay parang nakikita niya lamang sa kanyang panaginip. Sa kanyang maliit na mundo, para kay Carly ay nasa kanya na ang lahat. Ngunit ang kanyang buhay ay magbabago noong two thousand fourteen. Sa edad na labing taong gulang, ang kanyang mga magulang ay hindi na kayang maitago ang gusot sa kanilang pagsasama. Kaya ang mga ito ay nagdesisyon na maghiwalay. Pagkatapos ma-finalize ang divorce bilang parte ng usapan tungkol sa custody, si Ashley ay nanatiling guro sa Mississippi upang hindi gaanong manibago si Carly sa kanilang bagong arrangement. Sa loob ng ilang taon, ang single mother ay ginawa ang lahat para balansehin ang pagiging ina at guro. Nagkaroon siya ng maraming mga kaibigan at ayon sa mga ito, si Ashley ay mahilig sa pagbabasa ng aklat, maglaro ng video games at ang pinakapaborito nitong pastime ay ang paglalakad kasama ang dalawa niyang mga golden retrievers na sina Wyatt at Finn. Hindi nagtagal, si Ashley ay nagmahal muli at pinakasalan niya ang physical therapist na si Heath Smiley. Ang mga taong nakapaligid sa kanila ay masaya, lalo na kay Ashley. Para sa mga ito ay deserve nitong maging masaya dahil napakabuting asawa, anak, kapatid, teacher, kaibigan at higit sa lahat, napakabuti nitong ina kay Carly. Noong two thousand twenty-two, pagkatapos ng ilang dekadang pagtuturo, ang dedikasyon ni Ashley sa kanyang trabaho ay kinilala sa pamamagitan ng paggawad sa kanya ng Teacher of the Year Award. Noong two thousand twenty-four, kasama ang kanyang asawa na si Heath, Silang tatlo ay nanirahan sa bahay na ito na makikita sa two hundred Black Ashton Way na parte ng Brandon, Mississippi. Ang tahanan nila ay fifteen hundred square feet at sa loob ay makikita ang tatlong kwarto. Bagamat ang kanyang mga magulang ay hindi nagkatuluyan, ang labing apat na taong gulang na si Carly ay lumaking maayos at siya ay naiulat na matalinong estudyante. Sa ganda ng kanyang grado ay hindi na niya kinailangan na pumasok pa sa ikatlong baitang. Sa kombinasyon ng magandang pag-uugali at katalinuhan, si Carly ay hinirang na Student of the Month at Student of the Year. Noong March nineteen, two thousand twenty-four, pagkatapos ni Ashley na uminom ng tea, ito ay bumiyahe na sa eskwelahan kasama si Carly, habang si Heath naman ay sumakay sa sarili niyang sasakyan at nagtungo na sa kanyang trabaho. Ngunit nang ito ay makauwi, si Heath ay magugulat dahil ang kanyang pinakamamahal na asawa ay patay na at ito ay nalulunod sa sarili nitong dugo. Siya ay kaagad tumawag sa mga otoridad na agad namang rumesponde. Bukod sa mga police cars, ang media at mga reporters ay dagsa din sa labas ng bahay ng mga Smileys. Ang mga tao ay hindi makapaniwala sa sinapit ng napakabait na si Ashley, ngunit hindi naman sila handa sa pagkatao ng salarin. Ngayong buwan lamang sa kauna-unahang pagkakataon ay nalaman ng mga tao na ang suspect pala sa pagpatay sa guro ay ang sarili niya mismong anak na si Carly. At upang hindi na magkaroon pa ng paglilitis na magiging mahirap sa bawat kampo dahil mauungkat ang bawat baho ng isa't isa, ang stepfather ni Carly ay pumayag na alokin ito ng plea deal. Sa alok ng prosecutor, kung magpi-plead si Carly ng guilty sa kasong first-degree murder, ay makukulong lamang ito ng apat na dekada. Ngunit ang labing apat na taong gulang na estudyante ay tinanggihan ng plea agreement dahil sigurado siya na may malaki siyang tsansa na mabigyan ng mas mababang parusa. Kaya kahit hindi sigurado na sila ay mananalo, ang mga abogado ni Carly ay naghanda sa paglilitis. Noong September sixteen, two thousand twenty-four, sa kauna-unahang pagkakataon ay hinarap ni Carly ang kanyang mga kapamilya. Ang kanyang abogado ay ginamit ang insanity defense. Ibig sabihin, gusto nilang palabasin na ang nangyari ay sanhi lamang ng hindi stable nitong pag-iisip. Isinuwalat nila na ang kanilang kliyente, bagamat matatawag mong model student, ito ay walang pagkakaiba sa mga taong dumadaan sa pagiging teenager. Ayon sa kanila, walang naging problema si Ashley sa kanyang anak dahil ito ay masunurin. Ngunit ang ugali nito ay nag-iba nang si Carly ay tumuntong ng high school o ninth grade. Ang palabasa na si Carly ay naiulat na hindi na nagbabasa ng mga aklat. Sa halip, ang mga kamay nito ay laging hawak ang cellphone. Ito ay nahilig sa social media na hindi naging issue kay Ashley. Pero nang matuklasan niya na ito ay merong secret boyfriend, Doon na nagsimula ang kanilang away. Para kay Ashley, ang kanyang unika iha ay masyado pang bata para makipagrelasyon. Kaya upang hindi ito masaktan at hindi mawasak ang maganda nitong grado, ay nagdesisyon siya na kunin ang cellphone ni Carly. Ngunit ang ginawa niyang yon ay hindi nagustuhan ng estudyante. Doon na nagsimula ang pagiging mainitin nito ng ulo. Sinasagot-sagot na rin sila nito at ang dating walang imik na si Carly ay nagtataas na rin ng boses sa kanilang mag-asawa. Madalas din itong hindi umuwi sa itinakdang curfew hours. Pero kahit madalas ang pag-aaway nila, hindi naman gaanong sineryoso ni Heath ang pag-uugali ni Carly dahil alam nila na katulad nito ay nagdaan din sila sa adolescent stage kung saan gusto nilang magkaroon ng independence o kalayaan mula sa kanilang mga magulang noong sila ay nasa high school. Bukod doon, para kina Ashley, ang mga teenagers sa panahong ito ay maraming mga katanungan na lalong nagpapalito sa kanila, kaya para ito ay magabayan na maayos, ay kumuha sila ng therapist. Ang kanyang abogado sa footage na ito ay sinabi na kung sa panlabas, isang magaling na estudyante si Carly ay kailangan ng mga taong maintindihan na hindi porket ang isang tao ay hindi umiiyak o balisa, hindi ibig sabihin nun ay wala na itong mabigat na pinagdadaanan. Sa harap ng jury ay binahagi niya na hindi alam ni Carly ang kanyang ginagawa noong pinatay nito ang kanyang ina. Pinagdiinan niya na ito ay nag-hallucinate lamang. At upang masuportahan ang kanilang insanity defense, ay iniharap nila ang ekspertong ito. Ayon sa psychiatrist, katulad ng ibang mga bata, si Carly ay naging magaling lamang sa pag-aaral dahil sa isip nito ay gusto niyang maging proud ang kanyang ina. Pero nang ito ay tumuntong sa high school, kasabay ng pagbabago ng pisikal na aspeto ng estudyante, ang isip din ni Carly ay nag-iba. Sa halip na maging magaling na estudyante ay napagtanto niyang yun na ang perpektong pagkakataon para gawin niya ang lahat ng kanyang gusto. Ayon sa ekspertong opinyon ng doktor, normal lamang na magrebelde ang isang teenager. Ngunit ang kondisyon nito ay lumala dahil sa mga pangyayari na nasaksihan ni Carly noong siya ay lumalaki. At upang makakuha ng simpatya mula sa jury, sinabi niya na noong apat na taong gulang si Carly ay dinamdam nito ang pagkamatay ng kanyang nakakabatang kapatid. Kasabay ng pangyayaring yan, hindi rin nito nagustuhan ang pagdidivorce ng kanyang mga magulang. Ibinahagi din ng doktor na sa ilang beses nitong na-interview si Carly, ay sinabi nito na napakagulo ng pagsasama ng kanyang mga magulang. Normal lamang sa mga ito ang magsigawan at magsakitan. At dahil sa may sakitan ang nangyayari pagkatapos ma-finalize ang divorce, hindi doon natigil ang pag-aaway ng mga ito. Pinag-awayan din nina Ashley kung kanino igagawad ang full custody. Kalaunan, ang judge na humawak ng kaso ay nagdesisyon na sa loob ng dalawang linggo ay kailangan ni Carly na tumira kasama ang kanyang ama at ang natitirang mga linggo ay mananatili siya sa bahay ng kanyang ina.
Sinisi din ni Carly ang kanyang ama na nooy hindi lamang pala bayolente, pero ito ay naiulat ding adik sa droga at alak. Ibinahagi ni Doctor Clark na ang mga problema nitong nasaksihan noong kanyang kabataan at mga issue na kinakaharap nito nang siya ay nagdadalaga na ay nagsama-sama na lalong nagpalala ng sitwasyon. Kaya nang sumapit ang taong two thousand twenty-four, si Carly ay hindi na nakakatulog o nakakakain ng maayos. Meron din pagkakataon na sinasaktan na rin nito ang kanyang sarili. At di umano'y si Carly ay nakakakita at nakakarinig na ng mga tunog at bagay na siya lamang ang nakakaobserba. Sa kanyang ekspertong opinyon, sinabi ni Doctor Clark na ang labing limang taong gulang na estudyante ay merong sakit sa pag-iisip na tinatawag na bipolar two disorder. At upang matulungan si Carly sa kanyang kondisyon ay niresetahan niya ito ng antidepressant. Ang stepfather ni Carly na si Heath ay tinawag din at doon ay sinabi niya sa korte na sa loob ng tatlong taon niyang kasama ang teenager ay ni minsan ay hindi siya nito sinigawan. Si Heath ay sinabi na noong dumating siya sa bahay ay parang hindi siya kilala ni Carly at sa isip nito ay tila isa siyang demonyo. Sa loob ng tatlong araw ay confident ang kampo ni Carly na bebenta sa mga jurors ang kanilang estilo, lalo na at napatunayan nga na meron itong problema sa pag-iisip at mas lalong naging malakas sa kanilang paniniwala na ito ay mapaparusahan ng mas mababang sentensya ng mismong si Keith ay sinabi na hindi siya galit sa ginawa ni Carly dahil nga ito ay may sakit sa pag-iisip. Ngunit nag-iba ang ihip ng hangin nang ibinigay na sa prosecutor ang pagkakataon para naman ipaglaban ang kanilang kaso. Ang prosekusyon na determinadong mapatunayan na kalkulado ang pagpatay ni Carly sa biktima ay iniharap ang dalawang eksperto na tumingin dito ilang buwan bago ang pagpatay. Ang kanilang mga sinabi ay ibang-iba sa diagnosis ng naunang psychiatrist. Sa clip na ito ay sinabi niya na noong January fifteen, two thousand twenty-four, ang petsa kung kailan nagpatingin si Carly sa kanilang ospital ay itinanggi nito na siya ay nakakaranas ng hallucinations. Si Doctor Carey na isa rin sa mga doktor na tumitingin kay Carly simula nang ito ay dumaan sa therapy ay tumistigo din. Sinabi niya na linggo-linggo siyang merong therapy session sa estudyante at siyam na beses niya itong nakausap. Nagpatunay siya na ni minsan ay hindi sinabi ni Carly na siya ay nag-hallucinate. Hindi rin ito dumadaing ng issue tungkol sa kanyang mga magulang. Pero ayon sa kanya, nabanggit ni Carly na naiinis siya dahil ang kanyang mga kaklase ay hindi pinagtutuunan ang kanilang pag-aaral, hindi tulad niya. Ibinahagi niya na ang estudyante ay madalas na basahin ang nobelang Crime and Punishment na tungkol sa tao na pumatay ng isang babae. Ang bida, bagamat nakapatay, ay naniniwala na dahil sa siya ay matalino, ay maaaring gawin anuman ang kanyang gusto kahit pa ang pumatay.
Ang sunod na eksperto na iniharap ng prosekusyon ay si Amanda Gano na Director ng Forensic Evaluation Services ng Mississippi State Hospital na kinumpirma na para sa kanya si Carly ay nasa tamang katinuan. Si Doctor Jason Pickett na forensic psychiatrist ay tumestigo din para sa prosekusyon. Ibinahagi niya na kinausap niya si Carly noong ito ay inaresto ng mga otoridad at sa kanyang ekspertong opinyon, ang labing limang taong gulang ay hindi niya maituturing o matatawag na baliw. Hinarap niya ang jury at sinabi sa mga ito na malaki ang duda niya na ang nasasakdal ay merong bipolar two disorder. At upang ipakita na kalkulado nitong pinlano ang pagpatay sa kanyang ina, ay ipinakita nila ang kuha ng mismong security camera sa loob ng bahay ng mga Smileys. Sa video ay makikita na ang mag-ina ay dumating sa tahanan ng three fifty-four ng hapon mula eskwelahan. At katulad ng ibang araw, ang mga ito ay nag-away na naman dahil may nakapagsabi kay Ashley na si Carly ay gumagamit ng vape na merong marijuana. At sa sasakyan pa lamang ay nag-aaway na ang mag-ina dahil pilit ang pagtanggi ng dalagita. Kaya nang umalis si Carly ng bahay para ilakad ang mga aso, mapapansin mo na si Ashley ay sumilip sa bintana. Nang masigurado na ang kanyang anak ay nakalayo na, dumiretso siya sa kwarto nito. Nang si Carly ay makabalik na, napansin niya na ang kanyang ina ay may kinukuha sa kanyang silid. Kaya pumunta siya sa kwarto ni Ashley. Hindi mo makikita ang bagay na kanyang kinuha dahil itinago niya ito sa kanyang likuran. Pero ayon sa mga otoridad, ang hawak-hawak ni Carly ay isang baril. Siya ay pumasok sa kwarto at kasunod nun ay tatlong putok ng baril ang umilingawngaw sa loob ng bahay. Makikita sa kamera na ito na bumalik siya sa kusina. Kalmadong umupo at gamit ang cellphone ng kanyang ina ay nagkunwari siya bilang si Ashley. Siya ay nagpadala ng text kay Heath para malaman kung anong oras ito makakauwi. Habang hinihintay na makauwi ang kanyang stepfather, ay tinext naman niya ang kanyang kaklaseng babae na pumunta sa kanilang bahay dahil merong emergency. Nang makarating ang kaeskwela ay agad niya itong tinanong kung takot ba siyang makakita ng patay na tao. Pagkatapos nitong sumagot na hindi, ay dinala niya ang kaklase sa kanyang kwarto kung saan nakahandusay ang wala ng buhay na katawan ni Ashley. Ang mas nakakagulat dito ay ipinakita pa niya ang baril na kanyang ginamit at ipinagyabang na meron pa siyang tatlong bala na gagamitin niya para idispatcha ang kanyang stepfather. Inalok pa niya ang kanyang kaklase na maaari itong mag-antay sa labas ng kanilang bahay para masaksihan kung paano niya babarilin si Heath.
Sa surveillance camera sa garahe ay makikita na noong five oh three ng hapon ay dumating si Heath. Siya ay walang kamalay-malay na pumasok sa pintuan pero ang sumulubong sa kanya ay ang putok ng baril na tumama sa kanyang balikat. Mabilis siyang tumakbo patungo sa kinatatayuan ni Carly. Ang estudyante ay sumigaw ng malakas at habang pinag-aagawan nila ang baril ay pumutok pa ito ng dalawang beses. Dahil sa mas malakas siya ay matagumpay niyang naagaw ang baril. Pero kasabay noon ay ang pagtakbo naman ni Carly sa backdoor. Sinabi ni Heath sa korte na noong una ay akala niya na sila ay napasok ng masasamang loob. Pero nang makita niya ang bangkay ni Ashley ay doon niya napagtanto na si Carly ang sospek sa pagpatay sa kanyang asawa. Ibinahagi ni Doctor Pickett na kung ang pagiging kalkulado, kalmado at normal na kilos ni Carly sa video ay hindi pa rin sapat para mapatunayan na ito ay nasa tamang katinuan noong nangyari ang krimen, ay ipinakita niya sa mga jurors ang isang journal na para sa kanya ay magkukumbinsi sa jury na ito ay hindi psychotic. Bagkus, si Carly ay merong demonyong pag-iisip. Nakita ng jury na isinulat ito sa kanyang diary na meron siyang limang paniniwala. Doon ay nakasulat na walang Diyos. Ang langit at impyerno ay hindi totoo. Ikaw ang gumagawa ng destiny mo. Hindi mo kailangan ng pamilya at ang huli ay okay lamang ang gumawa ng masama. Sinabi pa ng doktor na meron itong pantasya sa karahasan na makikita sa mga drawings ni Carly, pati sa mga bagay na hinahanap nito sa internet. Inilarawan niya na ang nasasakdal ay very charming at napakagaling nitong mangmanipula na talagang pinag-aralan pa ni Carly base sa kanyang mga internet searches. Nang matapos maipresenta ang kanilang mga saksi, ang kapalaran ni Carly ay nakasalalay sa jury. Bago sila ipadala sa deliberation, sinabi ng judge na meron lamang silang dalawang pagpipilian. Una ay guilty sa mga kasong first-degree murder at evidence tampering, o ang pangalawa ay not guilty by reason of insanity.
Miz Gregg, please rise and come to the podium, along with your attorneys. All right, the verdicts appear to be in proper form. Verdict of the jury is count one, we the jury find the defendant Carly Madison Gregg guilty of first-degree murder as charged in the indictment. Count two, we the jury find the defendant Carly Madison Gregg guilty of attempted murder as charged in the indictment. Count three, we the jury find the defendant Carly Madison Gregg guilty of tampering with evidence as charged in the indictment. Please be seated.
Pagkatapos ng guilty verdict, ang labing limang taong gulang na si Carly ay lalong mas naging emosyonal nang marinig ang sentensya sa kanya. Siya ay pinarusahan na makulong habang buhay at sa loob na ng kulungan siya mamamatay dahil hindi siya binigyan ng judge ng pagkakataon na makapag-apply ng parol. Dahil para sa hukom, kung kaya nitong patayin ang ganun-ganon na lamang ang kanyang sariling ina, ay wala itong magiging problemang pumatay ng kahit sino na nagpapatunay lamang na delikado ang publiko sa kanya.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.